Ano nga ba ang Graves' hyperthyroidism? Ang Graves' hyperthyroidism ay isa sa common causes of hyperthyroidism. Ito ay isang autoimmune na sakit wherein may mga abnormal na antibodies sa ating dugo na pumupunta sa ating thyroid at sinistimulate itong mag-produce ng mag-produce ng hormones. In the process, pwedeng lumaki din ang ating thyroid at magkaroon ng goiter. Ang mga simptomas ng Graves' hyperthyroidism ay goiter, pagluwa or labas ng ating mata, kaya mukhang malaki, tremors or panginginig, mabilis mainitan, pawisin, mabilis yung tibok ng puso, mabilis pumayat, hapuin o mabilis mapagod, mabilis mainitan, dumi ng dumi. Mas maigi pag may simptomas kayong ganito, magkonsulta sa iyong doktor. Bakit nga ba parang lumalabas ang mata sa ibang patients na may Graves' hyperthyroidism? Dahil yung mga abnormal antibodies sa ating dugo na pumupunta sa ating thyroid at sinistimulate ito ay pwede ding pumunta sa mga tissues at muscles sa likod ng ating mga mata. At pwede ding ma-stimulate yung paglaki ng mga tissues kaya napupush palabas ang ating mga mata. Unfortunately, maaring kahit controlled na yung hyperthyroidism, pwedeng hindi na bumalik sa dati yung mga mata. Important na pag kayo ay may Graves' hyperthyroidism, huwag kayong manigarilyo dahil risk factor ito sa paglala ng Graves' ophthalmopathy. Rarely, pag malala yung eye problem, pwedeng mag-cause ito ng panglalabo at blindness. Pag meron kayong Graves' ophthalmopathy, bukod sa dapat magpatingin sa iyong endocrinologist, ideally, dapat ding magpatingin sa isang ophthalmologist.